Hello. Good evening. Gutom na ba kayo? Are you hungry? Me too. Di bale, pagkatapos ito, kakain na tayo. Gutom na yung anak. Kanina, nagtatawanan kami ron sa background. Tawag doon, sa computer. Kasi ditong-dito rin kami, 8 years ago, yung misis ko, nag-propose ako rito. Sana ipa-play ko sana yung video, kaso, Ma'am Rose, hindi natin ma-play. Ay, short story na lang, nag-yes siya. Siyempre, asawa ko na. <laughs> Pero alam nyo guys, nung panahon na yon, wala pa naman akong trabaho. Kakatanggal ko lang sa trabaho. Alam nyo yung lakasan na lang ng loob na sana sagutin niya ako. Nagpakasal kami, buti na lang, meron siyang budget. <laughs> Nakautang sa bangko. Ako noon, alam mo, nakakatuwa lang kasi walang-wala naman talaga ako noon. Nagtiwala siya sa akin. Ang kagandahan niyan, nung nagtiwala sa akin, isang tao lang magtitiwala sa'yo, nagagawa mo na lahat ng tao. Nagagawa mo na lahat ng bagay. Ang ganda ng feeling, pag isang tao nagtiwala sa'yo, everything is possible. Kaya ngayon guys, sabi nga ng mga friends niya sa akin noon, bakit mo pinayagang mag-propose sa'yo? Hindi kayo bagay. Sabi sa akin. Eh nung panahon na yon, hindi nga talaga kami bagay. Maganda siya, mabait ako. <laughs> Tapos sabi nila, you deserve better. Alam niyo, dinibdib ko talaga yon. Sinabi ko sa sarili ko, hindi ko naman deserve better. Sabi ko, I will make myself better for her. From that time, sinikap ko talaga. Kahit anong pagsubok, tapos after niya, nagkaroon ng pandemic. Nung nagkaroon ng pandemic, naging basketballista ako. Ano ibig sabihin nun? Lahat ng cheque ko nag-bounce. So guys, isang tao lang kailangan mo, kahit anong klaseng pagsubok. Ngayon naman, after to pagsubok, hindi naman nawawala yung pagsubok eh. Tuloy-tuloy lang yung pagsubok. Anong lesson natin dyan? Huwag tayo mawala ng pag-asa. Ikwento ko lang guys, ha, wala nakakaalam nito. Noong mga 10 years old ako, muntik akong nalunod. Alam niyo yung feeling na kahit anong tadyak mo, kahit anong galaw mo, walang tutulong sa'yo. Ang kagandahan niyan, pumunta na sa isip ko, wala na mangyari. Ang kagandahan niya, isang stranger lumapit sa akin. Hinila kami ng kapatid ko. After na, alam yung feeling na nakagaan sa feeling. Nabuhayan ako ng loob. Tapos ngayon po, pag nagkakaroon ako ng pagsubok, iniisip ko lang yung point na yon. Ano bang nangyari pag di ako nakatuloy? Ngayon, kahit anong pagsubok, kaya nating harapin. Kaya guys, sabihin nyo sa sarili nyo, kaya ko. Kaya ko, kaya ko, kaya ko. Ako, ginagawa ko dati, titingin ako sa harap ng salamin. Ang pogi-pogi mo. <laughs> Importante dyan. Kung walang naniniwala, kailangan mo na maniwala sa sarili nyo. Kasi paano mo mapapaniwala ibang tao pag ikaw mismo hindi ka naniniwala sa sarili mo? Lokohin mo sa sarili mo, you can do it. I can do it. I can do it. In English, I can do it. Ano yung sigaw natin sa FI?
Kaya ko, kaya mo, kaya natin 'to. In English, I can do it, you can do it, we can do it. In Arabic, mafi fulus. Pero pinaka-lesson lang guys, sabi nga, napapanood ko sa TikTok, pag binigyan ka ng 10,000 million ngayon, 10,000 million, ang dami nun. 10 billion, 10 million, ngayong araw na to, tatanggapin mo ba? Pero may catch. Ngayong araw lang na to, bukas wala na. Anong sabi natin? Sino may gusto ng 10 billion ngayon? Pero wala nang kinabukasan? Pipiliin natin may kinabukasan. Kahit anong uncertainty. So sabihin nyo sa sarili nyo, 10 billion ang value nyo. Kasi di mo nang pipiliin yung 10 billion, kinabukasan di mo na rin magagamit eh. Nasa sayo kung kaya mong palaguin yung value mo. Nagpunta ako sa Qatar. Sino nakapunta sa Qatar dito ngayon? Nagpunta ako sa Qatar. Nagdala ako ng dirhams. Pinambili ko. Yung pala, hindi nila tinatanggap. So ano yung ibig sabihin nun? Yung value ng dirhams, walang kwenta ron. Parang tayo lang din. Pag for ngayon, sa tingin mo wala kayong value. Ibig sabihin yan, wala lang kayong tama sa lugar. Magulo ba yun? Wala lang kayo sa tamang lugar. Kung hindi kayo binavalue ngayon, lipat kayo. Kung hindi kayo binavalue ngayon, improve yourself. Kung hindi kayo binavalue ngayon, hindi mo pa panahon. So, ang pinaka-lesson lang guys, tuloy-tuloy lang tayo. Okay lang po ba yon? Alam niyo, may sikreto ako sa inyo. Kaya ang dami kong mga pag-aaral. Sa hanggang ngayon, nag-aaral pa rin ako. Ang pinakasekreto dyan para maging successful tayo, alam niyo ano yon? Siyempre, secret, di ko sasabihin. <laughs> De, pero ang sekreto dyan, never stop learning. If you stop learning, mag-close yung opportunities nyo. Pag tumigil kayo sa pag-aaral, titigil yung pagkakilala nyo, pag magkakaroon kayo mga friends, mga connections, titigil yung opportunities. So guys, never stop learning. Nung nalaman ko yan, naging addict na ako sa pag-learn. Kahit ano matutunan, pag-learn, connections, friends, open up opportunities. Ang nakakalungkot dyan, 99% ng mga old friends mo, nawawala. Okay lang yan. Ang importante, isang tao lang. So yung isang tao dyan, para sa akin, yung misis ko. Ngayon, dalawa na anak namin. Next year, magkakaroon na tayo ng isa. May pangalan na nga yung isang anak namin kasi pinapangako namin sa sarili namin, magkakaroon kami ng babae anak. Alam niyo ba yung pangalan ng babaeng anak namin? Farah Farah G. Hindi, Farah Isabel. Yan, meron na. Panganay ko, Fadi Inigo. Yung pangalawa, Ford Esaak. Pangatlo, Farah Isabel. Napansin nyo, puro FI. Kasi dito ako, alam nyo, ang sarap ng feeling pag nagtuturo ka, nagbibigay ka ng knowledge sa mga kabataan, sa mga kababayan. Ang sarap ng feeling na may maibigay ka. Hindi lang not only for Filipinos. Before, it was only for Filipinos. Dati, we inspire Filipinos. Pero as the years pass by, we're already 8 years, we don't only inspire Filipinos, we inspire everyone. So for other Filipinos, other nationalities, thank you for trusting Filipino Institute. Because the advocacy was before is to help my kababayans. Pero ngayon, ang nakakatuwa, kahit sinong kababayan, kahit sinong nationality, nagtitiwala sa atin. So guys, ano yung sinisigaw natin lagi? Gutom na ako. Hindi. Okay lang ba na tumayo tayo ngayon? Sabay-sabay natin isigaw. Ang hindi tatayo, <laughs> hindi kakain. At saka syempre, isipin nyo guys, yung one person na nag-inspire sa inyo. Pag talagang down na down na kayo, itong isang person lang na to, magbibigay ng lakas ng loob sa inyo. So guys, kaya ko, kaya mo, kaya natin to. Yung malakas naman, syempre, parinig natin. Yung pagsigaw natin, hindi lang naman para sa sarili natin. Para sa katabi nyo. Sabihin nyo sa katabi nyo, kaya ko, kaya mo, kaya natin to. Woo! One more. One more, pinakamalakas. Pakita po natin. Siyempre, let us be proud yung na-achieve natin. Hindi naman madali yung 6 months. Gawin nating start ito ng more achievement. Kung dati tatamad-tamad ka sa pag-aaral, ngayon po, sipagan natin. Kahit anong pag-aaral, kasi ang sekreto sa tagumpay, hindi naman yan sa papogihan, hindi naman yan sa pagalingan, hindi naman payamanan yan. Ang sekreto dyan, never stop learning. Kaya ko? Kaya mo? Kaya natin to. One more time. One, two, three. Kaya ko? Kaya mo? Kaya natin to. Woo! Thank you very much.